Sa paggising natin sa magandang umaga mga friendship, at ito tayo ay magpapasalamat sa ating Maykapal na ginising tayo sa panibagong araw. Magandang umaga mga friendship, at ito na nga ay nagpray si Ate Zhileyang para sa kapayapaan ng ating mundo. At after nyan, nag-prepare at naggala si Ate Zhileyang at napadpad dito sa may JD Coffee Shop dito sa may Kalibo. Front po siya ng Polytechnic College. At saka ito na po at nakikita ni Ate Zhileyang ang brazo de Mercedes na kanyang favorite. Oh my God, mga friendship, mula sa pag-uwi ni Ate Zhileyang. At ngayon ko lang natikman si Brazo de Mercedes, mga friendship. Napakasarap niyan. Ayan, kape muna tayo mga friendship. Siya mga friendship, hanggang dito na lang muna ang aking video kasi nagmamadali si Ate Zhileyang ninyo at hindi ako nakapag-video ng marami. Hanggang sa muli. Thank you!